Okay, share ko lang para doon sa mga gumagamit itong ganitong lock. So ito, hindi na humahaba, hindi na bumabalik. So ang may problema nito yung spring. Kakalasin natin para makita natin kung anong magandang remedyo rito. DIY para sa gumagamit itong ganitong lock. Okay, kalasin natin. Yan kasi oh, ayaw na siyang dumiretso. Dapat kasi ito pag ginanon, babalik mahaba. So ito may isang tornilyo naman dito, kakalasin ito yung inuugang ko na. Okay, tapos susungkitin natin pataas. Para ito doon sa mga wala pang pambili. Ayan. So aalisin natin ito. Madali naman bunutin to, gaganon lang. Tapos mahuhugot na siya. So ang remedyo niyan para humaba <laughs> yung spring nito, ito. Ito yun sa tek screw, ayan oh. Kaya napakalaking bagay ng tek screw. Itong pinaka washer nitong tek screw, kukunin ito, ayan oh. Kaya kukunin itong pinaka washer ng tek screw, ayan. Kukunin natin ito. Oh, ayan oh, dalawa. So ito nga dalawang galing doon sa tek screw. Ipapasok yan dito. Ayan oh, matigas to, matibay ito. Hindi to basta napupunit yung galing sa tek screw na yan. Ayan, ipapasok yan dyan oh. Isa, dalawa. Dalawa na kaagad para mas malakas na yung spring niyan. Oh, ayan oh. Tapos saka ibabalik ulit. Babalik na natin. Ito lang ha, ito lang yun. Ibabalik ko na. Ayan, oh, ibabalik ko na. Pag nasapian siya ng dalawa noon, o dalawa nung galing sa dito ha, galing dito sa tek screw, ayan yun oh. Galing kaya malaking pakinabang ni tek screw. O ayan, babalik na yan oh. Ayan na oh, malaki na oh. Diba oh, malaki na ng balik niya oh. Kusa na siyang bumabalik oh, kahit na ano oh. Ang laki na balik na siya sa dati oh. Okay, assemble na natin. Okay, babalik natin. Madali namang ibalik. Ito, itatama lang naman dito. Yan. Papasok ulit doon. Tapos, gaganon. Tapos, ilalagay na ulit yung tornilyo. Napakadali lang. Basic na basic lang. Okay na. Kabit na natin.
Okay na. Ayan, okay na. Oh. Okay, okay na siya. Oh. Pati dito sa labas, okay na siya. Oh. Ayan. So, pagka inano siya dito, ayan. Pag binuksan siya dito, oh, paikot-ikot lang, oh, naano na siya. Okay. Okay na. Maraming salamat.